Sa mga proyekto at programang patuloy na inilulunsad ng lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte sa pangunguna ni Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, mabilis at wastong impormasyon ang kailangan para maabot ang bawat barangay sa ating lungsod. Kaya naman sa ginanap na First General Assembly nitong Biyernes, March fifteen, ang mga Barangay Public Information Officers ay binigyan ng karagdagang kaalaman na makatutulong sa kanila upang mas maging epektibong tagapaghatid ng balita at impormasyon.
May tenga ang lupa, may pakpak ang balita. Ibig sabihin, ganon katindi at kabilis ang pagpapalaganap ng impormasyon. At dito po tayo pumapasok ng mga barangay public information officers.
Bukod sa mga paraan kung paano makakapaghatid ng balita tulad ng photojournalism at kung paano makatutulong ang social media para sa mas mabilis na information dissemination, pinaalala rin sa mga B P I Os na sila ang susi para maging maayos ang daloy ng impormasyon na maiaabot sa kahit anong sulok ng ating lungsod. Pinaalala naman ni Mister Nolly D. Concepcion, Executive Assistant to the City Mayor, na ang bawat Barangay Public Information Officers ay ang tulay para mailapit ang bawat serbisyo ng lokal na pamahalaan sa bawat San Joseño.
Yung mga mga mamamayan natin na higit na umaasa at nangangailangan sa gobyerno, at kapag ka yung mga serbisyo, programa o mga gawain ng ating pong pamahalaan ay naihahatid natin sa pamamagitan ng ating pong mga social media account, ng uh, mga page natin sa barangay.
Bilang bahagi ng programa, naihalal rin ang mga panibagong opisyal na maninilbihan hanggang sa taong twenty twenty-five. Kasama si Den Fajardo para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.